Hello sa inyong lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ang topic natin ngayon ay maaaring ang pinaka nakakagulat na pag-uusapan natin. Kung ikaw ay tulad ng karamihan, ang asukal ay bahagi na ng iyong pang-araw-araw na pagkain. At baka hindi mo na iniisip ang epekto ng matatamis na kinakain mo. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang asukal na kinakain mo ay maaaring nakakasama sa iyong katawan sa paraang hindi mo inaasahan? Sa katunayan, pagkatapos mong mapanood ang video na ito, baka maisipan mong itigil na ang pagkain ng asukal ng tuluyan. Tatalakayin natin ng malaliman kung ano talaga ang ginagawa ng asukal sa iyong katawan, bakit ito nakaka-addict, at kung paano ito nakatago sa mga pagkain na hindi mo inaakala. Kaya manatili ka hanggang dulo ng video dahil tiyak na magugulat ka sa katotohanan tungkol sa asukal. Una sa lahat, bakit nga ba napakalaking isyu ng asukal? Hindi na sekreto na pinapasarap ng asukal ang lasa ng pagkain. Pinapagana nito ang pleasure centers ng iyong utak, kaya't hinahanap-hanap mo ito. Pero ang totoo, ang asukal ay higit pa sa isang simpleng pampatamis. Ang sobrang pagkonsumo ng asukal ay nauugnay sa malubhang problema sa kalusugan. At ang mga epekto nito ay maaaring dahang-dahang maramdaman sa paglipas ng panahon. Isa sa pinakamalaking problema ay ang pagtaas ng blood sugar levels. Kapag kumain ka ng matamis, naglalabas ang iyong katawan ng insulin upang ibalik sa normal ang iyong blood sugar levels. Ngunit, kung patuloy na tumataas ang insulin levels, maaaring mauwi ito sa insulin resistance, isang kondisyon na nagdudulot ng pagdagdag ng timbang at kalaunan ay type two diabetes. At iyon pa lang ang simula. Alam mo ba, ang asukal ay nakakadagdag din sa panganib ng heart disease? Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong kumakain ng maraming asukal ay mas mataas ang tsansang magkaproblema sa puso. Ang sobrang asukal sa dugo ay nagdudulot ng pagtaas ng harmful cholesterol at taba sa paligid ng puso. Kaya't hindi lang sa timbang masama ang asukal, pati na rin sa iyong puso. Bakit mahirap tigilan ang asukal? Ang sagot ay nasa epekto nito sa utak. Ang asukal ay naglalabas ng dopamine, ang kemikal na nagbibigay ng saya.
Pareho itong kemikal na inilalabas kapag nagsusugal o gumagamit ng droga, kaya't inihahambing ang asukal sa isang nakaka-adik na substansya. Kapag kumakain ka nito ng madalas, mas hinahanap ito ng iyong utak. Ang mas nakakatakot, alam ito ng mga kumpanya ng pagkain. Dinadagdagan nila ng asukal ang mga processed food dahil alam nilang babalik at babalik ka para dito. Hindi lang ito nasa candy at soda. Nakatago rin ito sa mga pagkain tulad ng tinapay, pasta sauce, salad dressing at kahit yogurt. Tahimik na sinisiguro ng industriya ng asukal na halos lahat ng kinakain natin ay may asukal. Kaya kahit iniisip mong hindi ka mahilig sa matatamis, baka sobra na ang asukal na nakokonsumo mo nang hindi mo nalalaman. Ano ang maaring mangyari sa katawan mo sa katagalan? Sa simula, ang sobrang asukal ay nagdudulot ng chronic inflammation sa iyong katawan. Ang inflammation ay konektado sa halos lahat ng malalaking sakit tulad ng heart disease, cancer at Alzheimer's. Kapag palagi kang kumakain ng asukal, ang katawan mo ay nasa estado ng low-grade inflammation na nagpapahina sa iyong immune system. Bukod pa rito, nagdudulot din ito ng weight gain. Ang asukal ay puno ng empty calories, walang nutrients, pero nagbibigay ng sobrang enerhiya na naiimbak bilang taba. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging sanhi ng obesity at mas mataas na tsansa ng iba't ibang sakit. Pati ang balat mo ay apektado. Ang asukal ay nagpapabilis ng pagtanda ng balat sa pamamagitan ng pagsira sa collagen, ang protein na nagpapanatili ng balat na firm at makinis. Paano mo mababawasan ang asukal sa iyong pagkain? Ang magandang balita, kaya mong itigil ang asukal at maaari kang magsimula ngayon sa pamamagitan ng ilang simpleng hakbang. Una, magbasa ng labels. Mas alam mo ang laman ng iyong pagkain, mas makakagawa ka ng tamang desisyon. Pangalawa, kumain ng whole foods tulad ng gulay, lean proteins, at nuts na walang halong asukal. Iwasan ang sugary drinks at pumili ng tubig o herbal tea na walang added sugar. Para sa cravings, subukan ang prutas, nuts o dark chocolate bilang alternatibo.
Salamat sa panonood! Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang tips tungkol sa kalusugan. I-comment kung plano mong itigil ang asukal matapos ang video na ito. Hanggang sa muli! Take care mga ka-health!